Mike. Okay, Mike. Magandang hapon mga kalaro. Welcome sa ating 2 p.m. games. 2 p.m. pcso Lotto Result. Kayo ay nanonood ng live draw ng pcso. Maya-maya lang po magsisimula na tayo 2 p.m. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na dahil dito po updated ka sa Lotto Result. Pwede ka pang tumaya sa Lotto Outlet namin. Meron po tayong Lotto Outlet. Yes, at meron tayong Facebook para ma-message nyo kami. Ito po ang ating Facebook page, Lottohan ni Ely. I-chat nyo po ako dyan kung gusto nyo itaya yung inyong lucky number. I-message nyo ako dyan kung gusto nyo itaya yung napaginipan yung number kagabi. Ayan. <clears throat> Ganun lang po kasimple. Hindi nyo na kailangan lumabas ng bahay, mag-commute, maalikabukan, mainitan, maulanan. I-message nyo lang kami sa Lottohan ni Ely. Napakadali po. Pag nanalo ka, isasend po natin diretso sa inyong GCash, Maya, or bank account. Baka may magtatanong na naman, paano po tumaya online? Mag-message po kayo sa Facebook page namin kung gusto nyo. Tamang-tama po yan sa malalayo ang outlet at yung mga nasa abroad. Okay? Hindi nyo na kailangang pumunta sa outlet. Pero syempre, kung may Lotto outlet sa lugar nyo, dun po kayo tataya. Ito po ay para dun sa mga walang access sa Lotto outlet. Lotto agent po tayo. Actually, kung nakafollow kayo sa page namin, nakita nyo na umattend, nandun na imbitahan po tayo sa pcso Lotto Summit, Lotto Agent Summit nung nakaraang May 12, May 13. Ayan. So, kung may duda ka na hindi po tayo Lotto Agent, nako, sayang ang duda mo. Okay. Again, welcome po sa ating 2 p.m. pcso 3D at 2D. Paki-comment po kung taga saan. Shoutout ko kayo. May 25, 2 p.m. Hawakan na po ang inyong mga ticket. Magsisimula na tayo in 5 minutes. Wala pang nagchat-chat, kaya wala po tayo masya-shoutout maya-maya siguro.